Akalain mo, oh, English. Yung nilalaro namin dito, Japanese.
Hey guys, this is Brian Mendoza and welcome to Grailfox HD.
Ngayon boss, bali may dumating na naman sa ating console at i-unbox na natin to mga boss. Kuha lang ako ng gunting. Ayun, nakita ko lang sa Shopee to eh, kaya in-order ko na. Mura naman siya, so tignan natin kung okay. So, sandali. Yan. Daming balot. <laughs> Okay. Ayan. So, ang pangalan niya ay ayan, Mini Game Anniversary Edition Entertainment System Built-in 620 Classic Game. Okay. Bukas natin. Meron siyang dalawang controller. Turbo siguro to. Turbo tapos VNA. Parang classic na NES. YKYK ang nakalagay. Ng YKYK. Tapos meron siyang adapter. USB adapter. So pagpapaandarin mo to, baka isasalpak lang. Sasalpak lang dito, tapos andar na. So sige, tingnan natin. Ganyan lang yung itsura niya. Tapos saksak natin sa TV para malaman natin kung ano yung mga nakalagay sa kanya. Boss. Bali boss, ganito yung pagkakabit niya. Meron siyang USB na nakalagay. Siguro 1 player, 2 player. Diyan yung sasaksak tapos pwede nang laruin. Okay, doon na tayo muna sa TV. Sasaksak ko lang sa TV. Tapos tingnan natin kung ano-ano yung mga nakalaman dito. Ngayon mga bossing, bali ito na ngayon yung laman ng binili natin na mini game anniversary edition. So parang ano siya, Nintendo Entertainment System NES na pinagsama-sama ng mga games sa isang console. Bali naka-built-in na siya, tapos may dalawa siyang controller. Isa, yung bali dalawa. Pwede na mag 2 player. Pag may anak ka, pwede pwede. Pwede pwede to mga boss. Nasa inyo na lang kung ano gusto nyo. Yan. So try natin kung paano laruin to. Magwa one player muna ako. Yan. Super Mario meron talaga. 620 games raw to in one. So tamang-tama, pwede mong laruin. Ako tatalong ka rito, mabilis.
Yun. Okay, so Super Mario Brothers, okay, gumagana. Nakarapid ka na agad. Ay, mamatay. Hindi tayo dyan. Okay na rin, lalo na pag two player kayo dito, malupit na. Ang forma ng tignan. Sarap ng laro yan. Maganda to pag dalawa kayo eh. Maganda na rin laro yan, ano. Panalo na rin. Lalo na pag two player kayo rito. Malupit. Yung mga kapanahonan namin, pinag-adikan ko rin ito eh. Okay naman laro yan. Maganda to pag two player kayo. Okay, reset tayo. Tayo ng ibang games. Balloon Flight. Battle City. Tingnan natin yung Balloon Flight. Ayan. Maraming stages rin ito eh. Ay, patay ako. <laughs> My goodness. Laruin pa natin iba. Daming games, 620 games. ER Kung Fu. Ito yung Battle City, tingnan natin. Ito, maganda na kasi ito kasi dalawang controller na yung gamit mo. May star. Ang pabilis ng ano ito, itira eh. Bibilis yung tira mo. Okay na may controls. Goods lang. Maganda rin gamitin yung controller niya. Malambot. Hindi katulad ng iba na, ano, na matigas. Maganda to pag two players talaga. Yun. Okay. Nalaro natin Battle City. Tingin tayo ng iba. Elevator Action. Bomberman, Road Fighter. Daming games. May Popeye rin. Natin Popeye. Maganda yung mga games dati sa Nintendo Entertainment System. Ah, pag yung puso dapat nakalagay lang sa ay patay. Ang bihirang pati siya. Yung puso, kailangan mapuno mo lahat ng puso. Yun. Kailangan makuha mo lahat ng puso. Hindi ako magaling sa Popeye. Iba naman games. Chip and Dale Adventure Islands. Adventure Islands 2. Tingnan natin to. So, dalawa na yung kasama ni Adventure Islands dito.
Kinuha. Parang ano ah. Parang Mario ah. May mga kasama na rin siya. Set natin. Yabang. Dami pang games. Pwede niya explorein lahat ng mga games na nandito. Kasi maganda naman pag may games ka. Okay, laruin pa natin iba. Reset ko lang. Ang maganda dito sa console na to, pwede mong reset tapos pwede ka ulit maglaro ng ibang game. Yun, ang alam ko walang save dito, pali password password ka lang, pwede ka na maglaro ng iba. So, try natin yung, ano, yung Chip and Dale. Halos lahat pala ng mga ganda nandito din, kaya lang yung iba Japanese. May cactus pala doon. Ay, nahulog pambihirang to. Iba naman games. Chip and Dale, ano po meron dito? Lode Runner, Double Dragon meron rin. Ninja Gaiden 3 meron, Ice Climber meron, Final Mission meron, Legend of Kids. Ito Legend of Kids tayo. Yan. Kalahin mo, oh, English. Yung nilalaro namin dito, Japanese. Wala nga halong biro. Maganda rin laruin to eh. Mahirap laruin. Pero paulit-ulit lang to, tapos yung stage, nagbabago siya. Kailangan mapunta tayo dun sa pinakadulo. Ayan. Mapatay yung boss. Namatay ako. Iba naman mga boss. Ano maganda yan? Legend of Cage. Soccer. Guerrilla War. Ito maganda. Guerrilla War. Oo. Magandang laruin. Parang hindi naubos yung buhay. Ay, naging over. Sabay, sabay. Yun. Maganda to eh. Spread na panira. Kung wala pa yung spread. Okay. Good sa to. Set natin. Natin mga ibang games. Yun, sa dami boss ng games rito, palagay ko merong umuulit pero hindi naman ganun kalala. Okay naman siya. Halos lahat ng mga magaganda nandito na. May Excite Bike pa. Oh, ayan, may golf. Yun. Karateka meron. Spartan X kaya meron. Tingnan natin. Ayan o, Spartan X. Oh. Yan. Malupit tong Spartan X na to. Mahirap laruin. Pero fulfilling. Oh. Patay ako. Kailangan magaling ka talaga rito sa Spartan X. Pag nahawakan ka, patay ka sigurado eh. Diyan ang pangit rito, umuulit ka. Umpisa. Ulit umpisa na naman, boss.
Yung sinasabi ko, ubos agad yung buhay mo pag nayakap ka. Yun o. Patingin na ako yun. Ayan o. Pambihirang patis. 5 yung rooms na pupuntahan mo para matalo mo. Tapos sa dulo-dulo, puro merong mga kalaban, malulupit. Masarap rin laruin to mga boss. Di pa tayo sa iba. Galaga, meron o forma. Tignan natin Galaga. Ito yung nilalaro namin dati. Kailangan pa-capture mo yung mismong ano mo, spaceship para maging dalawa yung spaceship mo. Ayan, pa-capture muna natin isa. Tapos pag umatak na siya. Ayan. Para maging dalawa yung spaceship mo na gamit. Ay, sumabog agad, pambihira. Patis na Galaga to. Masyadong magaling. Number of hits, 25 lang. Dapat 400 yan. 4,000 dapat yan. So, yun lang yung nakayanan eh. Pambihirang patis yan. Ay, nakatalo na. Mainis ako nito, mama. Mayayari. <laughs> Game over, bossing. Ayan, hindi pa tayo na iba. Daming games. Actually, parang ano na eh, halos lahat ng games nandito na ng Nintendo Entertainment System, boss. So, tingnan natin yung mga iba ba. Karateka, meron rin. Ninja Hattori Kun. Dami, Pac-Man, no? Try natin Pac-Man. Mali. Dapat humihinto eh. Pagalingan kayo dapat rito, mamen. Hirap. Ang hirap rin ng ano eh, no? Pac-Man eh. May pattern to eh, actually. Kapit lang kayo sa akin. Yan. Yun. Isa tapos. My goodness. Patay ako. Mas maganda yung joystick rito. Oo lang. Max goods. Ay, nakakagat na. Last. Nakapag-stage 3 naman. Nakakagat na ako pambihirang patis na.
Okay, iba naman games. Sa daming games ito, magsasawa ka ng laro. Nintendo Entertainment System ng laro. Tama-tama sa mga bata. Hindi pa nakakapaglaro ng Nintendo. Super Mario Brothers pa lang, masasaya na yan. Mappy, okay rin. Meron din. Mickey Mouse, Mighty Bomb Jack, meron. Pro Wrestling, Octopus, Sky Kid. Ano yung Sky Kid? Ah, yung meron kang ano. Maganda to. Oh, maganda rin to. Oo, oh, nilalaro ko to dati. Ah, yung pala yung pasasabugin. Sorry. Kala ko yung isa yung pasasabugin. <laughs> Mali, mali. Yung pala dapat yung kanina. Nasasabog ako. Yari ako doon. Ibang games man. Sa dami ng games, magsasawa ka. Kasi 620 in 1 yung games na to. So, mamimili ka na lang kung ano ilalaroin mo. Tapos, most of all, may 2 player. Pwede mong laruin 2 player. Yan, isa na lang. Isang games na lang. Ayan, mga bossing. Bali Tetris dati. Yan. So, maganda naman laruin to. Lalo na pag classic na Tetris. Malalaro mo talaga. Ayun, bossing. Testing na natin. Ay ayos na rin natin. Pag-ano na natin, nalaro na natin ngayon. Eh, thank you, boss, sa panonood nyo. Thank you rin sa pagsusubaybay. At sa susunod, boss, mag-review ulit tayo ng ibang mga games. Tsaka mag-review tayo ng ibang mga console. Thank you sa inyo, boss. Salamat. God bless and paalam.